Bawat pinagdaraanan po ng mga kababayan natin, eh, ramdam naman po namin kayo. Kaya bilang isa po kami sa organisasyon ng The Fraternal Order of Eagles, ay kaya po kami nandito para magpaabot ng pagtulong at maramdaman namin at maramdaman nyo na hindi po kayo nag-iisa.
Kumain muna kayo, kumain na kami. Ano? O, kain na.
Testing kayo para malaman nyo pag ano kayo magsipagbigay kayo ng dugo at malayo mararating ang dugo nyo. Opo. Marami kayong matutulungan. Oo, adjust na lang ako.
Ito ang aking Kuya Lodi Cakes. Ha? Yeah.
Mapansit pa.
Wala na, nakuha na ako.
Yan, Sir Carlo. Yan. Yan, papapicture muna kami sa taas. Pasok tayo sa loob.
Dito tayo, dito, dito. Huwag kayo mahiya, halika kayo dito. Hihingan muna ho natin ng mensahe ang grupo ho ng ating mga sponsors po ngayon. Pwede po, lumapit po tayo lahat dito. Ayan, huwag ho kayo mag-alala. Sila ho ay nandito para ho maghatid ng tulong para sa ating lahat. Ano ha? So may dala ho silang pagkain. May dala po silang mga damit na pwede po uli ninyong pagpilian. Mula po.
Yun. Magandang magandang hapon po. Though may mga pinagdaraanan po tayo, pero sa bawat pinagdaraanan po ng mga kababayan natin, eh, ramdam naman po namin kayo. Kaya bilang isa po kami sa organisasyon ng The Fraternal Order of Eagles, ay kaya po kami nandito para magpaabot ng konting tulong at maramdaman namin at maramdaman nyo na hindi po kayo nag-iisa. Karamay po namin kayo sa pinagdaraanan nyo. So, lahat po ay sana malagpasan ito at iisa po tayo dito sa Tanauan po. So, maraming salamat po.
Babies, baba na tayo.
May dala pa tayo ng tsaka tinapay. Dala natin sa loob.
Dami ng paninda.